Major, sa mga media ngayon, na-identify na raw, meron na kayong ano ba talaga, na-identify or hawak na ninyo ang dalawang suspect sa pagkamatay nitong broadcaster na si Juan Jumalon alias Johnny Walker, Major?
Kahapon po, Congressman Erwin is yung ating Regional Director ng Police Regional Office 10. Nag-activate na po tayo ng Special Investigation Task Group Johnny Walker. Johnny Walker po kasi kilala po ang biktima sa palayaw na Johnny Walker. And ito pong SITG Johnny Walker po natin, ito po yung magsagawa ng masusing investigasyon kung saan po pangungunahan po ito ng Provincial Director ng Misamis Occidental Police Provincial Office and will be supervised also by the Deputy Regional Director for Operation ng Police Regional Office 10. As to the identity of the suspect po, mga suspect po, kahapon po, Sir Congressman Erwin, sa kasalukuyan po ay tinututukan po natin ang pagkakilanlan ng mga taong po, ng mga sospechado base po sa nakuha nating CCTV footage at saka yung testimonya o description ng mga witnesses. At sa ngayon po, nagbigay na ng utos ang ating Regional Director na once po na matapos ang pagsagawa ng computerized facial composite sa mga sospechado ay ilalabas po natin ito sa publiko para po makatulong sa pag-identify ng mga sospechado at makapagbigay po ang publiko ng mga mahalagang impormasyon na makakatulong po sa paglutas sa kasong ito, Congressman Erwin.
Major, ano po sabi ng family ni alias Johnny Walker, ni Ginoong Jumalon? Meron po ba siya mga death threats this past few days or past few weeks, Major?
Congressman Erwin, yan po yung tinututukan na mga anggulo sa insidente po ito. Actually, ang ating pong SITG Johnny Walker already coordinated with the family of the victim at meron na po tayong mga impormasyon na nakukuha and we believe that information will lead us, no, sa yung to shed light sa nasabing insidente at lahat po ng mga anggulo tinitingnan po ng ating SITG Johnny Walker. However, we cannot divulge any information pa po as of this time, Congressman Erwin, so as not to compromise the ongoing investigation po na sinasagawa ng SITG Johnny Walker.
Major Navarro, this is Aljo Bendijo. Nais po malaman ng mga kasama nating mamamahayag dyan sa Mindanao na malaman kung hanggang saan sila pwedeng protektahan ng kapulisan natin laban dito sa mga ito parang hired assassin to partner eh. Oo. Dapat daw may mahuli talaga at makulong, lalo na yung mastermind.
Sir Aljo, no, makakaasa po ang ating mga media practitioners, lalong-lalo na po dito sa Northern Mindanao, na priority po natin ang kanilang seguridad. Kaya naman po kami ay nananawagan din at humihimok sa lahat ng mga media practitioners sa Northern Mindanao na kung sila ay nakatanggap ng anumang banta sa kanilang buhay o sa kanilang kaligtasan, makipag-ugnayan po sa pinakamalapit na istasyon ng pulisya o sa opisina po namin dito sa Police Regional Office 10 upang kami po ay makapag-imbestiga at makapagsagawa ng threat assessment. At tinitiyak namin na kung nakita namin na may tunay na panganib sa buhay ng isang media practitioner, handa po kaming magbigay ng seguridad. And of course, importante din po yung pag-exercise ng vigilance, no, at all times. Importante din po yung mga kooperasyon ng ating mga mamamayan kasi alam naman po natin po, Sir Aljo, when it comes to peace and order, this is really a shared responsibility and we really need the cooperation and support po ng ating mga mamamayan.
Okay. Panghuling katanungan sa akin na Major Navarro, sabi po ni, I don't know if it was your commander, the regional director, na you guys are looking at four ika nga motives. Is this correct, Major?
Yes, totoo po, Congressman Erwin, tinitingnan po natin yung anggulo ng personal na aspeto, yung work-related, kasama na rin po, since still it's election period, yung election na aspeto, and yung iba pa po na ang anggulo na makikita po natin sa pagpatuloy po ng investigasyon na ginagawa po ng ating SITG Johnny Walker.
Alright. May mga nagtatanong sa amin ngayon kung ito ba ay work-related kasi parang maging kami rito ay napapaisip kung ito ay work-related kasi disc jockey siya eh. Hindi naman talaga siya komentarista.
Music, no?
So, nagpapatugtog siya ng music. Pero gayon pa man, baka may minsan, alam mo yung mga disc jockey sumusundot, may mga segue sila. Ano ho nga kayo ho dyan sa PT Forms, ano ho nga basa nyo rito, Yusek?
Wala, nakapanayam din po natin, na kausap po natin si PD Dwight na Monato, no, ng Misamis Occidental at saka po yung mga kasama niya dyan sa Mindanao Press Independent Council. At alam ko niyo ang description kasi dito, Boss Aljo, Boss Erwin, ano eh, hindi naman siya ika nga bastos ang bunganga sa pagbabalita, ganun. Kumbaga maayos naman siyang mag-broadcast.
no? So, kaya nga medyo nagulat tayo dun pati sa estilo ng pagpatay sa kanya, pinasok dun sa kanyang radio booth at doon na mismo binaril, no? Masasabi natin na as of this moment, nakikinig po ako sa programa ninyo kanina, ay tama po sila, may mga anggulo pong tinitingnan dito, pero yun pong sasabing work-related, I think medyo po hindi po ganun ang pananaw nung ibang niyang mga kasamahan sa hanap buhay dyan po sa Mindanao.
Yung pamilya niya, Usec, anong sabi? I read kanina na nakausap niyo na raw. <clears throat> Ay, kilala ko kayo, kahit talaga kayo'y agad na kumikilos pag binigyan kayo ng assignment. Eh, nakausap niyo na raw at mukhang iba yata ang basa nila, iba ang tingin nila na family. Is that correct, Usec? Without telling us kung ano na pag-usapan ninyo?
Paglilinaw lang po, Boss Erwin, no, since yesterday po, we've been trying to reach out with the family. Ano? At ang problema po dito ay mukhang in state of shock pa po yung kanyang asawa.
Ah, okay. Ay, nako.
No?
May mga anak ba ito, Usec?
Pero yes, dalawa po ang anak nito.
May mga anak?
Isa pong mga binata na po. Yung, I think yung panganay niya ay 20 years old. Yung pong bunso ay 16 anyos.
Nako.
Isang babae tsaka po isang lalaki. Ano?
Okay.
Yun po ang gusto rin nating makausap kahit man lang po yung mga anak. I've been telling my staff na kahit yung anak makausap natin.
Mm-hmm.
Kasi nga po, yung pong iba namang tulong na gusto ibigay po ng gobyerno sa kanila. Kasama na rito, Boss Erwin, yung iniwan mong legacy dyan sa DSWD na may nakalaang tulong sa mga kapatid natin sa media na nalalagay sa ganitong sitwasyon.
Opo. Eh, tuloy-tuloy pa rin naman po yan. Kahit wala na tayo sa DSWD. Eh, nandiyan naman, bukas ho yung office namin, yung aking opisina. So, maaari pa rin pong lumapit. Buti pinaalala niyo po sa akin. Kontakin niyo lang po ako kung ano po ang kailangan nitong family po ni Jumalon, Usec.
Oh, salamat, salamat, Boss Erwin.
Alright.